kone. Oh, gara-gara toh. Pas. Ini, coba pas. Semua saling lihat ya.

Lalo pag naputulan niya. Ito. Ito, ten. Ito, eh. Sambung yan. eto eto nga pala. Ito. Ito, palagay ko. Eh? Tama, tama. Yan. Yeah, ano Ito. Yan. Para lumaki lalo. Eh, hey, alakbate. Ayun, oh, buhay na. Oo, oh, oh, yan, madali yan. Yung ayun, ano mo, yung... Ayun. Yung, malunggay, yung tataas, no? e pa, oh, sa luhit ba yan? Oh, Kunin yeah, mo na. Tarang musbong. Tarang okay. musbong tang. ano? oh. Sige, pa-plastikin ko Hindi, Okay na.